Si Lady Gaga, ipinanganak noong Marso dalawampu't walo, isang libo siyam na daan at walumpu't anim, sa New York City, New York, U S, ay isang Amerikanang mang-aawit, kompositor at artistang pangperporma, nakilala sa kanyang mga makukulay na kasuotan, nakakagigil na mga liriko, at malalakas na boses, na nakamit ang napakalaking popular na tagumpay sa pamamagitan ng mga kanta tulad ng Just Dance, Bad Romance, at Born This Way. Maagang buhay at karera. Si Germanotta ay ipinanganak sa isang pamilyang Italian-American sa New York City. Siya ay natuto ng musika sa maagang edad at nagperporma sa mga entablado sa mga club sa New York City noong siya ay nagbibinata pa lamang. Pinasok niya ang isang paaralang pambabae, ang Convent of the Sacred Heart, sa Manhattan bago magpatuloy sa pag-aaral ng musika sa Tisch School of the Arts sa New York University. Nag-aral siya sa Tisch ng dalawang taon bago magdesisyon na tumigil upang pamahalaan ang kanyang sariling karera. Pagkatapos magtigil sa pag-aaral, sinimulan niyang baguhin ang kanyang sarili mula kay Germanotta patungo kay Lady Gaga. Ang estilo nito ay nagkombina ng glam rock at labis na eskwelahan ng disenyo ng moda. Noong dalawang libo at pito, siya at ang artistang pangperporma na si Lady Starlight ay bumuo ng isang revue na tinatawag na Ultimate Pop Burlesque Rock Show. Sa parehong taon na iyon, si Lady Gaga, na sumulat din ng mga kanta para sa iba pang mga artista tulad nina Fergie, ang Pussycat Dolls, at Britney Spears, ay pumirma kay singer Akon at Interscope Records at nagsimulang maghanda ng kanyang debut album, ang The Fame, na inilabas noong dalawang libo at walo. Bagaman inilalarawan niya ang kanyang sarili sa mga teatral na mang-aawit tulad nina David Bowie sa panahon ng Ziggy Stardust, ang New York Dolls, Grace Slick, at Freddie Mercury, ang kanyang ginamit na pangalan sa entablado ay nagmula sa kanta ng Queen na Radio Gaga. Nilikha niya ang isang karakter na naging natatangi sa mundo ng musika. Ang kanyang moda na pinagsama sa kanyang mabilisang tempo, sintetikong tugtugin, at ang kanyang edgy, teatral na pagganap ay lumikha ng kahanga-hangang tunog at mga biswal. Sa katunayan, habang nagpo-produce ng musika, si Lady Gaga rin ay lumikha ng kanyang sariling mga sexual na nagpapag-init na mga fashion, kasama ang mga kislap na wig at space-age na bodysuits, sa pamamagitan ng kanyang malikhain na koponan na tinatawag na House of Gaga. Tagumpay, ang The Fame at The Fame Monster. Ang kanyang unang single, ang Just Dance, ay naging popular sa mga club sa buong Estados Unidos at Europa, at sa huli naging number one sa Billboard Pop Songs Chart, na tinatawag din na Radio Chart.
Tatlong iba pang mga single mula sa The Fame, ang Poker Face, Love Game, at Paparazzi, ay umabot din sa number one sa radio chart. Ginawa si Lady Gaga na unang artist sa labimpito taong kasaysayan ng nasabing chart na may apat na numero unong kanta mula sa isang debut album. Ang The Fame ay lubos na tinanggap sa pananaw ng mga kritiko at napatunayan ang malaking tagumpay sa komersyo, na nakabenta ng higit sa walong milyong kopya sa buong mundo sa katapusan ng dalawang libo at siyam. Ang album din ay nagbigay kay Lady Gaga ng limang nominasyon sa Grammy, kabilang ang album ng taon at kanta ng taon, Poker Face. Siya ay nahuli ng dalawang Grammy, Best Dance Recording Poker Face, at Best Electronic Dance Album, The Fame, at ang kanyang opening duet kay Sir Elton John ay isa sa pinakausapin na bahagi ng dalawang libo ten Grammys telecast. Noong Pebrero dalawang libo ten, siya rin ay nanalo ng tatlong Brit Awards, ang British katumbas ng mga Grammy, para sa pinakamahusay na internasyonal na babae, pinakamahusay na album, at Breakthrough Act. Ang kanyang pangalawang album, ang The Fame Monster, ay inilabas noong Nobyembre dalawang libo at siyam. Ito ay orihinal na konsepto bilang isang bonus na D C at halos agad na nag-produce ng isa pang hit, ang Bad Romance. Sumunod ang iba pang mga popular na single mula sa album, kabilang ang Telephone, na nagtatampok kay Beyonce, pati na rin ang isang siyam na minute na video na ginawa ni Jonas Kerlund na may bida ang magkasama at nagbibigay pugay sa pelikula ni Quentin Tarantino na Kill Bill, Vol isa, dalawang libo at tatlo at Alejandro. Noong dalawang libo ten, ipinakita ni Lady Gaga na isa siya sa pinakakomersyal na matagumpay na mga artist, may isang sold-out na concert tour na nagsimula upang magkatugma sa paglabas ng The Fame Monster, habang siya rin ay nag-headline sa Lollapalooza Music Festival ng Chicago at naglaro sa harap ng isang record na dalawampu libo katao sa N S F Today Show. Siya ay itinalaga bilang isa sa isang daan Most Influential People ng Time Magazine at itinalaga ng Forbes Magazine bilang isa sa pinakamakapangyarihang mga babae sa mundo at sinuklian niya ang dalawang libo ten sa pagiging itinalaga ng Billboard Magazine bilang Artist ng Taon. Pagkatapos dumating sa seremonya ng dalawang libo at labing isa Grammy Awards na nakabalot sa isang malaking itlog, si Lady Gaga ay nagpatuloy na kumuha ng mga karangalan para sa pinakamahusay na pop vocal album, para sa The Fame Monster, at pinakamahusay na babae na pop vocal performance at pinakamahusay na maikling pormang video para sa Bad Romance. Ang ikatlong album ni Lady Gaga, ang Born This Way, dalawang libo at labing isa, ay nagpunta sa musikang nakaraan para sa inspirasyon. Bilang isang blonde dance pop mang-aawit na may hilig sa pagpapahayag, madalas na naikumpara si Lady Gaga sa mang-aawit na si Madonna, at sa unang dalawang single ng album ang mga pagkakatulad ay lalong naging kahalintulad. Ang title track ay isang awit ng self-empowerment sa estilo ng isang libo siyam na daan at walumpu't siyam single ni Madonna na Express Yourself, habang ang Judas ay bukas na nagsama ng sexual at relihiyosong imahe. Ang parehong mga kanta ay agad na naging mga hit. Ang iba pang mga track sa album ay nagtatampok ng mga panauhin na appearances mula sa gitara ni Brian May ng Queen at saxophonist Clarence Clemons ng Street Band ni Bruce Springsteen. Noong dalawang libo at labintatlo, inilabas ni Lady Gaga ang Art Pop. Bagaman ang enerhiyikong lead single na Applause ay pinalawak ang kanyang sunod-sunod na mga tagumpay sa chart, ang album ay itinuturing na isang pangkomersyal na kabiguan. Bumalik siya noong sumunod na taon sa Cheek to Cheek, isang koleksyon ng mga pamantayan na nirecord niya kasama si Tony Bennett. Ang pag-record ay nanguna sa Billboard dalawang daan pati na rin sa mga chart ng jazz at tradisyonal na jazz album, at ito ay kumita ng Grammy para sa pinakamahusay na tradisyonal na pop vocal album. Ang dueto rin ay nanalo sa parangal na iyon para sa kanilang pangalawang pakikipagtulungan, ang Love for Sale, dalawang libo at dalawampu't isa, isang album na tribute kay Cole Porter. Sa panahong ito, patuloy na nagre-record si Lady Gaga ng solo albums. Ang medyo di gaanong pahalagahan na Joanne, dalawang libo at labing-anim na, ay hindi maayos na nag-perform hanggang sa ang halftime Super Bowl performance ni Lady Gaga noong Pebrero dalawang libo at labimpito ay nagdala nito ng paborableng atensyon. Para sa kanyang anim na studio album, ang Chromatica, dalawang libo at dalawampu, bumalik si Lady Gaga sa kanyang dating musika, pinagsama ang disco at electronic pop, aktibismo at pag-arte. Isang bituin ay isinilang. Bradley Cooper, kaliwa, at Lady Gaga sa isang publicity still mula sa A Star Is Born, dalawang libo at labing walo, na idinirect ni Cooper. Bukod sa pagre-record ng musika, nagpakita rin si Lady Gaga ng paminsan-minsang pagganap sa pelikula, lalo na sa Machete Kills, dalawang libo at labintatlo, at Sin City, A Dame to Kill For, dalawang libo at labing-apat na. Naglaro siya ng isang vampirikong countess na walang pakialam sa buhay o paghihirap sa ikalimang season ng palabas sa telebisyon na American Horror Story, Hotel, dalawang libo at labinlima.
dalawang libo at labing-anim na. Para sa kanyang pagganap sa anthology series, tumanggap si Lady Gaga ng isang Golden Globe Award. Nagpakita rin siya sa ika-anim na season, na ipinalabas noong dalawang libo at labing-anim na. Kumuha ng papuri at nominasyon sa Academy Award si Lady Gaga para sa kanyang unang pangunahing papel, isang girlless na umuusbong at paparating na mang-aawit kompositor sa dalawang libo at labing walo na remake ng pelikula na A Star Is Born. Siya ang co-writer ng karamihan sa mga kanta ng pelikula, marami sa mga ito ay kanyang kinanta, kasama ang kanyang kapareha at direktor na si Bradley Cooper. Ang pangunahing single, ang Shallow, ay nanalo ng dalawang Grammy Awards at ang Oscar para sa pinakamahusay na orihinal na kanta. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, nagpakita si Lady Gaga sa House of Gucci ni Ridley Scott, na nakatuon sa tunay na kwento ng pagpatay kay Maurizio Gucci, na nanguna sa luxury fashion brand ng kanyang pamilya. Nagbigay rin si Lady Gaga ng mga kanta sa iba pang mga pelikula. Ipinagmalaki niyang co-wrote at pinerform ang Till It Happens to You para sa dokumentaryong The Hunting Ground, dalawang libo at labinlima at ang Hold My Hand para sa Top Gun Maverick, dalawang libo at dalawampu't dalawa. Parehong mga track ang tumanggap ng mga nominasyon sa Oscar para sa pinakamahusay na orihinal na kanta. Itinanim ni Lady Gaga ang isang tapat na pagsunod, lalo na sa mga gay na lalaki. Kinikilala niya ang kanyang sariling bisexuality, na naging ilan sa kanyang mga pinakatapat na tagahanga. Siya ay naging lalo na outspoken sa mga karapatan ng mga bakla, lalo na sa kasal ng parehong kasarian, at isang tampok na tagapagsalita sa dalawang libo at siyam National Equality March sa Washington, D C noong dalawang libo at dalawampu't isa. Kumanta si Lady Gaga ng national anthem sa U S Presidential Inauguration ni Joe Biden.